Mama. Tignan mo. Nagpasuyo, tag-spray. Good morning! Ayan, good morning mga kaibigan. Um, welcome back po sa panibago nating video. Nandito tayo ngayon sa bukid. Bali, for today's video, um, pakita ko sa inyo yung tanim na sitaw. Madami to. Madaming sitaw to. Ayan. Sama ko nga pala yung aking asawa. Ayan. Ang mga nakapagtanim na dito ng palay, oh. Pati dito sa kabila. Ayan. Ayan. Nandito tayo ngayon sa sitawan ng aking biyanan. Ayan. Panoorin natin mga kaibigan, panoorin nyo yung ano, ipapakita ko sa inyo. Kasi mag-spray ngayon kasi lumalabas na yung mga bulaklak. Ali i-sprayhan para mas madaming bunga, mas madaming bulaklak yung lumabas. Ayan. Ito papakita ko. Ito mga kaibigan, oh, ayan. Yung mga sitaw. Hanggang doon sa dulo. Hanggang doon. Mayroon siguro tong mga five hundred square meter. May five hundred to six hundred square meter tong sitawan. Ayan. Tignan natin. Punta natin dito. Yung mga bulaklak. Sinasabi si Papi na, ayun na. Ayun ang mga ng bulaklak na, oh, ito, oh. Pero wala pa siyang bunga mga kaibigan, ha. So may mga kamote pa sa baba. Talbos. Ayun, oh. Ayan, mga namulaklak na, ayan, oh. Ayan, oh. Ito, mga lumalabas yan, oh. Ayan, oh. Ito pa. Ayan, oh. Diyan lalabas mga bunga, eh. Ito. Madami to. Hanggang doon. Saan kaya si Papi? Tara, punta tayo dito.
Hmm. Ano ka man?
Hanggang kamay.
Ano?
Sige, ako na lang. Yan, iiwan yung asawa ko doon. Say hi.
Hi! Welcome to our vlog!
Dito tayo ngayon sa bukid. Dito tayo sa bukid.
Oh, oh, oh.
Ayan, ito, oh. Ayan, mga, mga ano yan mga kaibigan yan, ah. Yung mga mamumunga yan, eh. Ito pa. Ayan, mga bulaklak, oh. Dami mga bulaklak. Tara, punta tayo doon. Samahan ko kayo. Wala, di ko makita yung biyanan ko, ah. Saan kaya nagpunta?
Oh, ganda ng ano, sitaw ni Papi oh. Grabe. Ayan oh, sitaw yan hanggang doon ang haba. Ayan, pinakita ko naman sa inyo, walang, walang putol yung video. Ayan, hanggang dyan. Tapos dyan, yung mga dulo na yan. So, hanggang doon, sa kabila. Ayan. Kita natin doon sa, hanggang doon sa dulo. Ay, hindi lang ano to. Hindi lang mga six hundred square meter to. Ay, dito, medyo ano, medyo may sakit yung sitaw dito. Ayan, mga siguro sampung ano, sampung puno. Ayan, mga naninilaw. Ayan, nakita nyo naman yung dahon. Pero tignan natin kung maganda pa rin ang mga bunga. Punta tayo dito. Pero the rest, okay. Malulusog lahat. Ang lalaki ng dahon, no? Green na green. Dito pinagtaniman namin ng kamote noon. Dito kami nag-harvest ng kamote. Ayan, yung putol ng ano, lote. Ayan, hanggang dito pa, hanggang doon sa dulo. May babuyan doon sa dulo eh. Punta natin. Mahaba pa to. Ito pa, may mga kamote nga oh. Sarap manguha ng talbos. Abe! <laughs>
Dapat basay.
Ayan, panalpas. Ito na yung biyanan ko.
Nalubog mo ti dalong kita nga bay. Nalubog sa kuwaman tayo manok ni Bertaw. Ay baka na.
Ay, pumasok?
Wa ni suman tinatang kinikita. Mabayag. Dapat basit ya.
Napintas ni sita mo ya. Ito, ito, babaw yan. Ada di ni Dayday.
Dapat ya.
Mama. Yan mo. Nagpasuyo, tag-spray.
Awan di ja per. Agungo ta kita bagam to kung ko na kini bilin ko. Nailas sa jai na ja.
Hmm.
Tara sa abong na sa jai.
Ito yung gamit niyang pang-spray oh. Ingredient. Ano to? Seven. Ayan. Pampaano? Pampalabas ng mga bunga para mas madami. Ang haba no. Haba ng sitawan. Oh. Ay, ku, hindi lang dalaw. Ano ito ng dalawang sako ah, tatlo. Mahaba to.
Ito yung mga kaibigan. Dami. Pag namunga to, i-vlog uli natin, pakita natin sa inyo. Pag nag-harvest kami dito. Day? Diyan ka pa? <laughs> Nag-spray na si Papi doon. May konti pa daw. <laughs> Oo na yan, nag-videoan na. <laughs> Punta natin yung papaya doon.
Papaya?
Ay, kunin natin.
Imbagam?
Hampay.
Summer?
Basit pa, hampay lang.
Hmm?
Kunin sana namin papaya, ayun no. Maliliit pa daw. Eh. Alaman. Alaman, alam. So, ayun mga kaibigan, um, naipakita ko sa inyo yung sitawan dito. Bali, abangan natin sa susunod natin na video kung nandito pa ako. Um, may vlog natin, may pakita ko sa inyo yung pag-harvest ng sitaw. Madami to. Abot to ng tatlong sako. Bawat ano, bawat pitas. So hanggang dito na lamang at huwag kang kalimutan i-subscribe yung ating aking YouTube channel. Bye bye.